Mga kaabyan, welcome to a forest camp. You know. So talagang makita natin yung area, talagang gubat siya. Masabi natin virgin forest, ika nga. So ngayon, papasukin natin yung isang site o yung forest camp kung saan tayo ay tatambay ng mga ilang oras. Ayan. So yun, papakita ko yung lugar para meron kayo idea. Okay? Yun, oh. So ayan mga kaabyan, bago tayo pumasok sa pinakabungad ng forest camp, kailangan po muna natin magbayad ng entrance sa halagang 200 pesos mga kaabyan. At itong area po ay pwede tayo pong marking kung once meron kayong madalang masasakyan. Ayan, so napakalapad po yung ating parkingan dyan sa mismong sa loob ng forest camp. Yun, oh. At syempre, ito yung ating pinakabungad ng forest camp. So mga kaabyan, tara, explore natin ang buong paligid ng forest camp. Dito lang yan makikita sa Valencia, Negros Oriental. You know. Mga kaabyan, no, andito tayo sa loob ng forest camp at ito ay napakarami ng mga koi na kanilang mga alaga. Ito yung swerte para sa kanilang business. Ayan. Ang ganda rito at meron pa yung mga hanging bridge, you know. You know, so talagang napakaganda rito sa may forest camp. Yung ating naunang kasyo nga eh, andun na sa loob, doon sa cottage, nire-ready na yung ano, kakainin yung mga agahan. So ayan mga kaabyan, ang aming simpleng agahan. So kanya-kanya kaming bitbit kung anong pwedeng madala, basta pwedeng makain. You know, at syempre, tara, kain na! You know? At syempre, katapos na natin kumain ng ating agahan, at this time mga kaabyan, i-explore natin ang buong paligid ng forest camp. You know? At yan, makita yung mga kaabyan, talagang napakalaki ng mga halaman. Kung tawagin natin ay saging-saging. Yung klase ganyang bulaklak, mga kaabyan, ay talagang mahal po yan sa merkado. At yan ay kadalasang nilagay sa mga hotel para sa kanilang centerpiece. You know? Ang ganda, di ba? Ang lalaki niya mga kaabyan, talagang gigantic, talagang pinipreserve dito yan sa bundok ng Valencia. Galing, no? Amazing. So, talagang napakaganda ng lugar nito. Talagang hindi kayo magsisisi na ito'y puntahan nyo at isama nyo sa inyong listahan kung sakaling kayo pupunta ng Western Visayas dito mismo sa Valencia, Negros Oriental. So yan mga kaabyan. So ito, meron dito mini pool. Ayan, talagang Ayun, oh. Talagang ang ganda ng tubig, talagang fresh na fresh na galing mismo doon sa kabundukan. Ayan, ng Valencia ng Negros Oriental. So tara mga kabyan, explore natin yung lugar at para ipakita ko sa inyo kung gaano ba kaganda yung ating napuntahan. So anyway, at sa kabila, ayan, ang daming mga tilapia. Ayun, oh. Sa loob mismo ng forest
Go back to the entrance.
Camp. Ayan, hello.
Hi.
<laughs> Ayun, pares pa kanilang mga damit ha. Ay, masyo nga. <laughs> Ayun. So, ang daming-daming tilapia mga kabyan. So, ito naman side natin. Ito yung tanim na kakao. Kung saan ito yung ginagawang tsokolate at ang ating paboritong inumin na tsokolate na di kakao. Ayun, no? Kung makita nyo, may mga bunga din. You know? Dito lang yung makita sa forest camp yung mga tanim na mga kakao. So ayan mga kaabyan, malapitan itong bunga ng kakao na ating ginagawang tsokolate at talagang ini-export sa ibang lugar, lalo sa mga bansa na kung talagang ito ini-export. At syempre yung ating paboritong inumin na ginagawang hot chocolate ng galing mismo ng kakao. Ayan. At talagang napakasarap at talagang very healthy po yan sa ating kalusugan. You know. So ayan mga kaabyan, tayo po ay aalis na sa ating pinaliguan at pinuntahang forest camp dito sa Valencia, Negros Oriental. So hanggang sa muli mga kaabyan, yun, and thank you so much mga kaabyan. God bless, you know.